Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, matataas na kalibre ng baril nasabat sa Maguindanao del Sur. one point four bilyong halaga ng umano'y smuggled na luxury cars nasa kote ng Bureau of Customs. Mount Kanlaon nakapagtala ng sunod-sunod na volcanic earthquake.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang insidente ng pamamaril ang nagresulta sa pagkakasamsam ng siyam na matataas na kalibre ng baril sa magkahiwalay na operasyon ng militar sa Maguindanao del Sur kahapon. Unang naganap ang pamamaril dakong alas nuwebe kuwarenta ng umaga sa barangay Kaya Kaya, Datu Abdullah Sangki. Dito tinambangan sina A B C President at Barangay Chairman na si Edris Sangki at Barangay Treasurer nito na si Abdul Latip. Gumamit ng puting minivan ang mga sospek bago tumakas. Bandang alas tres naman ng hapon natagpuan ng thirty-third Infantry Battalion ang inabandonang sasakyan malapit sa Kaya Kaya Detachment at na-recover ang tatlong M sixteen A one Ilosco Colt, isang Colt M sixteen, dalawang M fourteen rifle, limang bandolier, mga magazine at bala. Samantala sa barangay Kakal, Ampatuan, nakatanggap ng sumbong ang ninetieth Infantry Battalion ukol sa isang abandonadong bahay bandang alas kwatro trenta ng hapon. Na-recover dito ang tatlong matataas na kalibre ng baril. Ayon kay Brigadier General Donald Gumiran, patuloy na paiigtingin ng militar ang seguridad upang mapanatili ang kapayapaan ng rehiyon lalo na sa nalalapit na eleksyon. Nasa kote ng Bureau of Customs o B O C ang one point four bilyong halaga ng umano'y smuggled na luxury vehicles sa mga bodega sa Pasay at Parañaque City ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio. Ang operasyon ay ginawa ng Customs Intelligence and Investigation Service o C I I S matapos makatanggap ng impormasyon at larawan ng mga umano'y smuggled na sasakyan na ibinebenta online. Layunin ng operasyon na beripikahin ang legalidad ng importasyon at tiyakin kung nabayaran ang tamang buwis at taripa. Ayon kay C I I S Director Bernie Enciso, kabilang sa mga natagpuang sasakyan sa Pasay at Parañaque ang Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce, Maybach at Maserati. Binigyan ng labing limang araw ang mga may-ari upang magsumite ng mga dokumentong nagpapatunay na lehitimo ang kanilang importasyon. Kung hindi, mahaharap sila sa kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Nakapagtala ng sunod-sunod na volcanic earthquakes ang Bulkang Kanlaon ayon sa huling monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa loob ng twenty-four oras na itala ang labimpitong volcanic earthquakes at mataas na antas ng sulfur dioxide na umabot sa higit two thousand nine hundred tons simula kahapon. Patuloy rin ang pamamaga ng bulkan kasabay ng pagsingaw nito ng makapal na plume na may taas na hanggang limandaang metro na napadpad sa timog kanlurang direksyon.
Kasalukuyan pa rin nakataas sa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon at patuloy na inoobserbahan dahil sa mataas nitong aktibidad. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.